Alam mo ba kung bakit kahit gaano kalaki ang sweldo mo, parang laging nauubos lang ang pera at wala kang naipon? Welcome sa Wealthy Mindset at sa video na ito, tatalakayin natin ang PsychologyOfMoney o bakit mahirap talaga makapag-ipon at ano ang mga mindset traps na madalas nakakaapekto sa ating savings. Malalaman mo rin ang 5 habits na humahadlang sa pag-iipon. At sasabihin ko rin kung paano mo mababago ang mga ito para sa mas wais at secure na financial future. Tandaan ang sinabi ni Dave Ramsey, isang kilalang financial advisor. You must gain control over your money, or the lack of it will forever control you. Ready ka na ba? Let's dive in! Habit number 1. Sweldo to sweldo mindset. Maraming Pinoy ang gumagawa lang ng basic living at gadgets o wants ang nauuna kaysa mag-ipon. Kapag ganito ang mindset, kahit mataas ang kita, nauubos ang pera bago matapos ang buwan. Tip: pay yourself first. Magtabi ng pera sa savings bago gumastos sa iba. Tandaan ang sinabi ni Robert Kiyosaki, author ng Rich Dad, Poor Dad. It's not how much money you make, it's how much money you keep. Ang sikreto, i-prioritize ang savings mo bago lahat ng luho. Kahit maliit, basta consistent, lalaki rin ang ipon mo sa katagalan. Habit number 2. Instant gratification. Madalas gusto natin agad ng bagong gadgets, clothes o milk tea. Ang utak natin ay wired para sa immediate reward kaysa long-term goals. Subukan ang 30-day rule. Hintayin ang 30 days bago bumili. Sa loob ng 30 days, maaaring mapagtanto mong hindi pala kailangan ang item. Si Thomas J. Stanley, author ng Millionaire Next Door, ay nagsabi, "Most people's biggest financial mistake is living beyond their means." Ibig sabihin, ang madalas na pagkakamali ay gastusin agad ang pera nang hindi iniisip ang long-term goals. Kung matutunan mong kontrolin ang immediate desires, mas madali kang makapag-ipon. Habit number 3. Lack of financial planning. Kung walang budget o goals, nawawala ang focus sa savings. Maraming tao hindi alam kung magkano ang kailangan para sa bills, emergency fund at investments. Subukan gumawa ng simple budget plan. Maaaring 50-30-20 rule o envelope system para madaling sundan.
Tandaan ang sinabi ni Benjamin Franklin, "If you fail to plan, you are planning to fail." Ang planning ay hindi lang tungkol sa pera, kundi sa future mo. Kapag may plan ka, alam mo kung magkano ang dapat i-save at mas maiiwasan ang impulsive spending. Habit number 4, emotional spending. Kapag stressed, bored, o depressed, madalas bumibili tayo para temporary ma-feel good. Ang problema, habang gumagastos emotionally, walang naipon sa future. Subukan ang non-spending coping habits, tulad ng journaling, exercise, o hobby. Sa ganitong paraan, naiiwasan ang unnecessary spending at mas ma-manage ang emotions. Si Suze Orman, financial advisor, ay nagsabi, "A big part of financial freedom is having your heart and mind free from worry about the what-ifs of life." Kaya para sa peace of mind at savings, iwasan ang impulsive emotional spending. Habit number 5, lack of awareness. Maraming tao hindi alam kung saan napupunta ang pera. Kahit maliit na gastos, nagko-accumulate at nakakaapekto sa savings goal. Subukan gumamit ng budget app o expense tracker. Sa pamamagitan nito, makikita mo ang lahat ng transactions at mas maiiwasan ang leak sa wallet mo. Si Dave Ramsey ay nagsabi rin, "You must tell your money where to go instead of wondering where it went." Kapag aware ka sa bawat piso, mas madali kang makakaipon. How to change your money mindset. First, set clear financial goals. Maglaan para sa emergency fund, investments, at retirement. Second, pay yourself first. Magtabi para sa savings bago gumastos. Third, track every peso. Dapat alam mo kung saan napupunta ang pera mo. Fourth, delay gratification. Huwag agad bumili ng hindi kailangan. Fifth, build healthy habits. Iwasan ang emotional spending. Tandaan, do not save what is left after spending, but spend what is left after saving. Sa simpleng pagbabago ng mindset at habits, makakamtan mo rin ang financial freedom at peace of mind. So, ayan ka-Wealthy Mindset. Ngayon alam mo na kung bakit mahirap makapag-ipon at paano baguhin ang iyong money psychology. Kung gusto mong maging wais sa pera at mas mag-ipon, i-comment sa baba kung alin sa habits ang gusto mong baguhin muna.
Huwag kalimutang i-like, share at subscribe sa WealthyMindset para sa mas marami pang financial tips at challenges. Remember, small mindset changes is equals to big financial wins.